Kenol, dara, dara, dol. April 3, dol. 2025, dol. Na atas kolon nun, Lag, lag, ta. Adalah. Lebang Uh, labang ta, Hostas karbon, dol. Lili tadi tukon kuan, nan Nanaw ta dito. Unsay mga pagkaon, dol. Daghan na dito. Mga lemi android. dol. Para subaunon, dol ba? Oh. Kan? Ada Ang huot. Lidiyo na to. Lidiyo. Pero niyo. Nagakayo na dol. Pili lang na Atong i. Kuander yo. Isog ba ba? Hmm. Naidaghan. Ah, na pagkawa na ni. Kanya pagkawaman. Barog-barog. Tas gawas. Tanatan atas Tas mga. Gadit-dit. Di ba? ada gana ada oh. nindet ketanau nngaon apo deree mga tindahan na nngaon put sila dere o oh, oh daghan kayo oh rakang kayo ata soritas gawas pi freedom park ba oh indos do eh na ini dit lagi dere lagi do kita kan siya ng eh. Ha? Ah, ayan yeah. na. Daraw sa Pagkahuman. No? Daray. Eh. Kana dia, gutsa naman Kana, ah, na dia. Kana Sana, ng sirikulitas. na, nanaday swat yun. Okay, dahil lamat pagtanaw dahil.